Alam nyo ba ang nakakakilabot na kwento sa likod ng libingan ni King Tut? Noong nineteen twenty-two, nang matuklasan ni Howard Carter ang halos hindi pa nagagalaw na puntod ng batang paraon, isang madilim na misteryo ang sumunod. Isa-isa raw namatay sa mga kakaibang paraan ang mga taong bahagi ng ekspedisyon. Sakit na hindi maipaliwanag, biglaang aksidente, marami ang nagsasabing ito ay dahil sa isang sumpa. May babala raw kasing nakaukit sa libingan. Ang kamatayan ay darating sa mabilis na pakpak sa sinumang gumambala sa pamamahinga ng hari. Nakakatakot, di ba? Pero may scientific explanation din pala. Sinasabi ng mga eksperto na posibleng mga sinaunang fungi at bakterya na naipon sa loob ng libo-libong taon ang dahilan. Ang mga ito, kapag nalanghap, ay maaaring magdulot ng malubhang sakit. Pero kahit may paliwanag na ang agham, ang misteryo at hiwaga ay nananatili pa rin. Sumpa nga ba o sadyang ganti ng kalikasan? Ano sa tingin nyo? I-comment nyo naman sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong tulad nito.